Anyway, Mr. Chairman, baka pwede lang natin masingit ngayon, mamaya, no? Kasi si Vice Commissioner Bernabe is already informed at he participated during the last hearing. Ang mahalaga ngayon dito, Mr. Chairman, is yung presence ng CSC because I have with me all the case folder that was also submitted by the CSC to this committee, Mr. Chairman. So we cannot discuss this unless in the presence of the CSC. Kasi may tatanong lang ako sa kanila.
Okay. Sige, for the meantime na wala pa yung representative ng CSC, can we proceed with the deliberation on, or maybe perhaps the questioning or interpellations to Ms.
Thank you, Chairman.
Jed Pilapil Sy. We are in receipt of an affidavit signed by Jed Pilapil Sy. Affidavit mo ba ito, Jed? Ito?
Yes, Your Honor.
Ikaw ba ang pumirma dito?
Opo, Your Honor.
May kasama kang abogado nung gumagawa ka ba nitong affidavit na ito?
Opo.
At ito ay buong puso mong ginawa, walang nag-impluwensya, walang nagtumakot, walang nag-pressure sa'yo.
Wala po, Your Honor.
Okay, so dito ka ngayon, voluntaryo kang humaharap.
Opo, Your Honor.
May abogado ka bang kasama?
Wala po.
Gusto mo bang bigyan ka namin ng abogado?
Kung kinakailangan po, Your Honor, okay naman po.
Sige, kung pagka ang pakiramdam mo, ikaw ay tinatanong, malalabag ang iyong karapatan, huminto ka lang at itaas mo ang iyong kamay, bibigyan ka namin ng abogado. Okay?
Opo, thank you, Your Honor.
Comsec, can you please sound off our lawyers in the house to be present here at any given time that the witness would need the assistance of a lawyer? Okay, salamat. So now, we'll proceed. Yes, sige, bago po magkatanungan ay we will administer the oath of Ms. Jed Pilapil Sy. And the rest, those that attended this committee hearing for the first time, maaari po ba tayong mag-oath? And Comsec, please administer the oath.
Maaaring tumayo po and itaas natin ang ating kamay. Kayo ba ay nanunumpa ng katotohanan, pawang katotohanan at buong katotohanan sa pagdinig ng kapulungang ito? At kaawaan nawa kayo ng Diyos. Maraming salamat. The oath has been administered.
Okay, thank you, Comsec. Now, we will now proceed with the Interpellations. I have here a list of the members who wish to interpolate Ms. Jed Pilapil Sy. I'd like to give the floor first to the chair of the Committee on Human Rights, Congressman Benny Abante.
Thank you, Mr. Chair. Gusto ko po sanang tanungin si Miss Jed Pilapil Sy. Ano po? Taga saan po kayo?
Taga Surigao del Sur po.
Oo, yung mga Pilapil taga Surigao.
Opo.
Okay. Kasi meron akong mga kamag-anak na Pilapil sa Bicol eh. Oo. Sinabi nyo, nung December 31, 2004, ay tinawagan po kayo ng asawa nyo, eh, si Alan Sy.
Opo, Your Honor, kasi nga nag-usap kami na magkita.
Anong napag-usapan nyo?
Tinawagan niya po ako kasi supposedly nga magkita kami sa SM dahil ipapasyal namin yung anak namin. Nagkataon po na tulog na tulog siya nung mga 3 p.m. Kaya sabi ko sa kanya, mamaya na lang kasi tulog na tulog yung bata. Kaya hinintay ko na magising yung anak namin. So siguro mga <coughs> 5 p.m.,
Ilan po ang anak nyo?
isa lang po.
Okay.
Tapos nung 5 p.m., kaya
Lalaki siya, lalaki.
babae po.
Ilang taon na siya?
Actually, nung iniwan ko siya, 3 years old pa lang. So 20 years na po ako, 23 na po siya.
Okay. Nasaan po siya ngayon, yung anak?
Nandito po sa Manila po.
Sa Manila. Okay. Nagpunta pa kayo sa SM?
Opo, pumunta po ako mga 5, alas 5 na po ng hapon. Nagmadali ako kasi nga 5 p.m. na yon. Tapos nung pagdating ko sa SM, nalaman ko na mga 6:30 mag-close na pala. Eh almost 6, dumating ako doon. So, nung pagpark ko ng sasakyan, tinawagan ko agad siya kasi nga makikita kami doon. Ang nangyari, hindi na siya sumasagot. So, nagmadali ako ng tawag ng tawag, nagpaulit-ulit ako ng nagdial kasi kailangan ko nga siya na magmadali kami kasi wala kaming bigas at that time. Kailangan kong bumili ng bigas kasi yung katulong namin nakalimutan niya. So ngayon, hindi man talaga siya sumagot, pumunta ko sa Gloria Maris kasi wala kaming ulam, magbili na lang kami. So yun ang sa shortcut, hindi talaga kami nagkita. Umuwi ako ng bahay. Pagdating ko doon, kasi nandun yung mother-in-law at saka father-in-law ko galing China. Naiwan sila sa bahay.
Anong oras kayo umuwi ng bahay?
Siguro kasi mga natapos ako sa SM mga 6:30, siguro by mga 7:30 nasa bahay na po ako, nakabalik na po ako.
Pagdating ko po doon, hinanap ng mama niya, yung parents niya, bakit daw hindi ko kasama si Alan. Sabi ko po, hindi ko siya nakausap, wala.
<clears throat> Pilipino po ba si Alan o Chinese?
Ano po, Your Honor?
Pilipino ba si Alan o Chinese?
Chinese po.
Ah, Chinese. Hindi siya Pilipino.
Hindi po.
Okay. So, anong pagkakilala niyo sa kanya? Matagal na kayo mag-asawa nung at that time, nung December 31, 2004, matagal na ba kayo mag-asawa?
Mo ba? Hindi po, hindi naman. 2004? Hindi po, kasi 2001, 2000 lang po kami kinasal, June, July. So, parang almost mga 4 years and 4 months pa siguro, mga ganyan. Hindi.
Okay po ba ang buhay niyo? Maganda ba yung pamilya niyo? O ano po ba kalagayan ng buhay niyo?
Sa awa ng Diyos, okay naman po kasi nga, businessman naman po siya. Maayos naman, kaya lang, ito nga ang realidad dahil na sinuway ko yung mother ko, nung nag-asawa na ako, naging battered wife ako. Opo.
Ano ibig sabihin ng battered wife?
Nananakit po siya kasi, opo.
Si Alan C., sinasaktan ka.
Opo, Your Honor. Siguro nga ito yung pinaka-biggest mistake na ginawa ko sa buong buhay ko. Kasi sa pag-disobey ko, sa parents ko,
Pero kahit sinasaktan ka, mahal mo pa rin yung asawa mo.
ganun po, Your Honor. Tsaka hindi ako pwede magsumbong kasi nga, ano eh, kagustuhan ko, parang sa pride ko rin, ayaw ko na mapahiya ko sa family ko kasi sinunod ko man yung gusto ko.
So, hindi mo siya hiniwalayan. Hindi ka humiwalay sa kanya.
Nag-attempt po ako nung ano, mga buntis pa po ako at that time, mga siguro, ano yun, mga 7 months. Nag-attempt ako na gusto ko siya na, ano, layuan. Pero hindi ko rin nakaya kasi yung family, parang inayos kami. Bumalik din ako.
So, anong ginagawa sa'yo ng asawa mo? Ibig sabihin ng battered wife, binubugbog ka ba niya? O
Opo, ano po, yung may instance talaga na muntik ako namatay. Ano, yung na-hospital ako sa ano, Davao Doc. Yun ang ano na pinaka-worst dahil nga nagkaroon ako ng hindi ko maintindihan kasi baliktad yun, Your Honor. Yung itong floor nasa taas, yung sa taas hindi ako makakain tapos Hindi ako makatayo. So parang natakot man siya. Pinadala niya ako sa ospital. Pinatingnan niya ako dun sa yung neurologist ba yun? Parang, oh, yun. Tapos,
Yan ba'y ginagawa niya palagi o ilang beses niyang ginawa sa iyo mula nung kinasal kayo?
madalas, actually madalas po, Your Honor, ang nakakaalam po yung one time talaga kasi yung mother-in-law ko, minsan nagbakasyon man yun sa amin, nakawitness siya nung sinasaktan ako. Yung mama niya talaga ang may alam. Napapagalitan naman siya pero siguro wala din ano, walang ano yung mama niya kasi ano, mamagawa yung matanda.
Ang nabanggit mo sa iyong sinumpaang salaysay,